Manguha tayo ng wild apple, mga lalabs. Nag-harvest na kami doon, oh. Mm. May dala na kaming gulay. Tapos napunta kami dito. Kuha kami. Ang sarap, ang tamis. Ang tamis. Ang daming bunga.
Bunga, buah bunga.
Hada Philippine Gold bunga. Piliin natin yung mga malalaki. Mm. Ba ang lalaki? Daming bunga. Ito. Aray ko, malalaglag yung cellphone ko. Ito, oh, nakaano na sa, sa lupa. Inaapak-apakan na lang.
Imran mata bisili hak ukuat hiya wa ana amas hati tiga.
Ay, bismillah.
Masili alatul akil Ibrahim.
Ha? Pipiliin lang na. Eh, kalas, basili ziyada, bahatihom.
Paksa dia.
<laughs> Mara. <laughs> Nang libak tong mga tao. Ito mga hinog na tong mga to. Eh, kaso lang ang liliit. Maghanap tayo ng mga malalaki naman, kunti. Daming bunga, Diyos ko. Nasa gilid, aray ko! Nasa gilid na kami ng pangpang. Doon na yung video ko dati, oh, yung mga, yung mga hayop naman yung nandun. Yung mga kalapati, turkey, manok ni San Pedro. <gasps> Aray ko, nanay. Dahan-dahan. Kasi po, ito may mga ano, matinik po siya. May mga, may mga spikes siya. Masakit. Siyempre, spike nga eh. Masakit talaga. Ito, malaki. Aray ko.
Eh, eh,
Chupti. Ana mini, aray ko, aray ko baad. Inti baad, minak. Eh, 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 eh. Ana sila bes kabir-kabir.
eh, eh, kepir ada.
Eh, bes kalas hado situwi kulo hado yang.
Anu bisili.
Please mafi ahad sili. Aray ko. Ang dami mga langga. Ang dami mga lalabs. Oh, ang dami, oh.
Lisir minak batantaha suwada iti.
La bismillah. La.
Lama bisir minak yalam tala.
Wide kabir-kabir miniyang, inshallah. Ang tamis. Sarap.